Nakakamiss itong si Lonzo eh, at yung isang special talaga rito kay Lonzo ay parang may sarili siyang pace. six six guard pero ang bilis. May mga kahinaan sa kanyang laro tulad noong una, yung shooting niya. Pero sa unang season niya sa Chicago Bulls two seasons ago, naayos na niya to at nag-average pa ng forty-two percent from behind the arc. And naayos nga to the point na itong si Kyle Lowry na isang magaling na defender naman, e kumakagat na kasi umaambang titira si Lonzo. Naiwan tuloy siya at sa six six frame po ni Ball, mapapunish talaga ang ganitong mga maliliit na defenders, nakadrive siya kagad. Ang isa pang nagpapaspecial sa kanya ay yung vision niya syempre. And maiintindihan niya to easily. Nakashoot ang kalaban at mayroong isa, dalawa, tatlo at apat na players pa ang Houston na sakop ng frame. Samantalang sa Bulls, tatlo lang sila. Ibig sabihin, may dalawang Bulls players na tumatawid na sa kabila, samantalang sa Rockets eh isa lang. Simple math lang yan mga idol, at kapag kalaban mo talaga si Lonzo, eh kailangan maagap ka sa mga ganito niya kasi high school pa lang eh ginagawa niya tong mga quarterback passes na ganyan. Kaya naging kaabang-abang din po itong si Lonzo ay dahil kaya niyang mag-control ng pace nga ng laro. And tila laging nagfa-fast break ang team niya kapag nasa court siya. Isang halimbawa to, na apat ang pumapaligid kay Lonzo sa transition para pigilan siya. Ganon din naman ang parang natural mo na gagawin eh. Mapapatingin ka talaga kung nasaan ang bola at lalong mapapatingin ka kasi parang kabayo pa tumakbo yung may hawak ng bola. Kumbaga kung paano nakaka-attract si Steph ng maraming defenders pag dumadaan siya sa mga screen, parang ganyan din yung epekto ni Lonzo sa clip na ito na tila hindi na napapansin ng defenders yung mga kakampi niya. All his life naman siguro ay point guard ang nilalaro niya at dito kita mo yung pagka-P G talaga niya dahil imbis na hayaan si DeRozan ang magbaba, lumapit talaga siya mismo para siya ang mag-control ng opensa. Kita rin ulit natin na sinusubukan talaga niyang i-push ang pace at bibigyan ng pressure ang depensa na tumingin sa kanya. Siyempre, tumatakbo siya dyan tapos siya pa nga yung may hawak ng bola tapos ganun ulit, itong apat ay nakukuha niya yung atensyon at nalilihis doon sa kakampi. Wala pa nga pong complete possession si Lonzo, hindi pa nga niya nahahawakan <laughs> talaga yung bola pero tumatakbo na kagad siya. At kita natin na sumusubok yung kakampi niya na sabayan yung pace niya. Tumatakbo na rin sila para may kasama si Lonzo. Hindi naman parang mala Westbrook tong si Lonzo sa ganitong transition na yayanagin ka sa mga dunks niya. Although nagagawa naman ni Lonzo yon paminsan. Pero bilang isang kilalang pass first point guard nga, nagiging beneficial to sa kanyang team na parati siyang natakbo.
Well, ganyan po talaga ang epekto ni Lonzo Ball mga idol. Basically, magaling na point guard talaga siya and medyo nakikita na natin yung tunay niyang laro dito sa Chicago Bulls with LaVine and DeRozan na mga main na pinapasahan niya. Nakalulungkot nga lang talaga dahil injured siya. Last season, hindi siya nakapaglaro. Sa paparating na season, hindi na naman siya makakapaglaro. Tricky kasi talaga yung injury niya sa tuhod at sabi pa nga nito ni Doc na parang sa ganong klaseng injury, tila maswerte pa nga siya na nakakapaglakad ng walang pain na nararamdaman. Let alone bumalik pa siya sa dati niyang lakse matapos ng cartilage transplant surgery niya. Pero recently ay nagpakita siya ng video na parang wala naman siyang pain na nararamdaman na. Habang may buhay, may pag-asa pa naman eh. Kaya I hope makita pa nating manumbalik si Lonzo sa court at gawin muli itong mga pasa niyang napaka-entertaining. Ano po ang masasabi niyo sa video natin ngayon? Ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section down below. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel at ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.